Ayun nga, isa sa pinagkakaabalahan dito sa Palawan ay ang pagpoproseso ng kasoy. So, kung hindi nyo alam, ang Roxas ay, or munisipyo ng Roxas ay ang cashew capital ng Pilipinas. So, meron ditong kasoy. Ito ang tawag natin ay bilog. So, bilog and show. Oh, yan. So, mula dito sa buto, kasi wala ako sa actual na pagawaan. So, mula dito sa buto, ayan. Na, paano ba? Basta ganyan siya, di ba? Ito yung buto. So, dito, ang tawag namin ay binibilog. So, binibilog ng kolokate. Pag ganyan siya, oh. Basta kailangan hindi mabasag. So, ito yung finished product. So, ayan. Kapag nabilog na, titilarin din dito mula sa kanyang bahay. Tapos, ito na yung finished product. And then, ibibilad para maganda siyang balatan. So, ito na yung babalatan natin. So, hindi to sa atin. Kinuha lang to nila mama, nakibalat lang. Per kilo yung bayaran. 30 pesos per kilo. So, halimbawa, kumuha ka ng 2 kilo, tapos yung nabalatan mo ay 1.5 kilo lang, yun lang yung babayaran. Kasi yung 0.5, halimbawa, napunta na sa balat. So, ayan. So, kapag ka maganda yung pagkaluto or pagkabilad, kahit kamay lang. Pero kung wala, gumagamit kami ng cutter blade. Ayan. Ngayon ay buwan ng February, so wala pa masyadong buto ng kasoy.